Shout out po sa inyo lahat mga idol. Kumusta na kayo? Salamat nga pala sa lahat ng mga subscribers at sa mga viewers po. Salamat sa inyo lahat. Kumusta na kayo mga idol? Kumusta na mga Waraynon? Maupay na, maupay nga udto ha iyo nga tanan. Mga Bisaya, kumusta mo diha mga, kumusta na diha tanan? Basta lang Ginoo ko. <laughs> Kabulol-bulol pa. <laughs> Kumusta na kayo lahat dyan? Mga ating mga kapwa natin Pilipino dyan sa mga ibang bansa, O F W, kumusta na kayo dyan mga idol? Lagi kayo mag-iingat sa trabaho, ano? Lalo na ngayon, malayo kayo sa Pilipinas. Thank you, thank you for watching for this video mga idol, sa mga subscribers, mga ibig, mga kay, buong kaibigan ko, sumusuporta sa akin. Salamat sa inyo lahat mga idol. Basta, lagi kayong mag-iingat sa man tayong sulok ng mundo. Lagi, lagi tayo mag-iingat sa mga trabaho. Nagpa-, thank you, thank you, thank you, thank you for watching mga, sa video, sa nanonood, all subscribers, mga subscribers ko, mga viewers, all followers. Kumusta na kayo dyan mga idol? Kumusta? Thank you, thank you so much for, for watching for this video. Thank you. Pasensya na kayo mga idol, nabubulol ako. <laughs> Minsan lang ako magsalita, naka-video. Medyo mahina, medyo mahinahin pa ako, mahiyain. Ganun yun. Eh, minsan-minsan pag nasa trabaho, sobrang init, pagod. Ganun talaga mga idol. Ang paggagawa ko ng content ay isang libangan po lang yun mga idol. Kasi habang nasa tra- trabaho tayo, yan ang pangtanggal stress. May mga gagawa ka ng video, sasayaw. Yun lang minsan ginagawa ko, pampasaya. Ang ginagawa ko para mapasaya ko ang kapwa natin Pilipino sa buong mundo, sa nanonood sa mga video ko. Gumagawa po ko ng content habang nasa trabaho ako. Ganun ang ginagawa ko mga idol. Kaya iwas pagod minsan. Minsan pagod ako. Minsan nakakapaggawa rin ako ng video, mga content. Ganun yan idol. Para iwas pagod, ganun talaga yon. Salamat sa inyo lahat sa mga viewers and subscribers, mga idol. Kumusta kayo lahat dyan?
Buong mundo sa nanonood sa aking video. Salamat, salamat sa inyong lahat. Thank you for watching for this video, guys. Thank you. Thank you. Salamat sa inyo lahat.